Ang bawat pamilya ay may sariling kwento ng saya, lungkot, tagumpay at pagsubok. Ngunit minsan may mga sigalot na mas nagiging bukas sa publiko dala na rin ang kasikatan at impluwensya ng mga sangkot. Isa sa mga kwentong paulit-ulit na naging usap-usapan at kinapulutan ng aral ay ang kontrobersya na relasyon ng aktor na si Dennis Padilla sa kanyang mga anak kay Marjorie Barretto, sina Julia, Claudia at Leon. Ang kwento ng kanilang pamilya ay isang masalimuot na paglalakbay, puno ng emosyon, legal na laban at mga hindi pagkakaunawaan na inilahad sa publiko. Ang kwento ng sigalot na ito ay nag-ugat sa paghihiwalay nina Dennis Padilla at Marjorie Barretto noong 2007. Ang hiwalayan ay hindi naging madali at naging puno ito ng kontrobersya dahil sa isyu ng legalidad ng kanilang kasal, gayon din sa emotional at psychological na epekto nito sa kanilang mga anak. Sa paglipas ng panahon, lumutang ang iba't ibang isyu sa publiko, kabilang ang legal na usapin ng apelyido ng mga bata. Noong taong 2014, nagpetisyon si Dennis laban sa paggamit ng kanyang anak na si Claudia ng apelyidong Barretto sa halip na Baldivia. Naging mainit ang palitan ng mga salita na nagresulta sa isang emotional na distansya sa pagitan ng ama at ng mga anak. Lumala pa ang sitwasyon dahil sa mga pahayag ni Dennis sa media tungkol sa kanyang nararamdamang pangungulila at sama ng loob sa hindi pagpaparamdam ng mga anak sa kanya sa mga espesyal na araw tulad ng Araw ng Mga Ama. Noong June 2022, naglabas ng bukas na liham si Leon, isa sa mga anak ni Dennis, na humihiling sa ama na itigil ang pagpapahiya sa kanila sa publiko at pinahayag ang kanyang pagkadismaya at sakit na nararamdaman ng magkakapatid dahil dito. Samantala, kung babalikan noong taong 2021, mas naging lantad ang kanilang sigalot nang ipaliwanag ni Julia sa publiko na ang ilan sa kanilang hindi pagkakaunawaan ay nagmula sa pagiging illegitimate niya at ng kanyang mga kapatid dahil umano sa pagiging bigamos ng kasal nina Dennis at Marjorie. Ang isyu na ito ay naging emotional at legal na pasanin para kay Julia, na higit na nagpatibay sa lamat ng relasyon nilang mag-ama. Gayunpaman, may mga pagkakataon din na nagkaroon ng tangkang pagkakasundo sa mga kamakailang kaganapan noong Pebrero at Abril 2025. Nagbigay ng pag-asa ang muling pagbubukas ng komunikasyon sa pamilya. Sa kanyang ika-63rd na kaarawan, masayang ibinalita ni Dennis na nakatanggap siya ng pagbati mula kina Leon at Julia. Nito namang Abril 2025, ibinahagi niya ang larawan kasama ang kanyang tatlong anak at kanilang lola na si Catalina Baldivia.
Tanda ng muling pagbangon at unti-unting paghilom ng sugat ng pamilya. Ngunit sa kabila nito, muling nagkaroon ng panibagong issue nang magpahayag si Dennis ng sama ng loob matapos ang kasal ni Claudia na nangyari kahapon, April 8, 2025. Ayon kay Dennis, hindi siya itinuring bilang ama o father of the bride sa kasal. Bagkus ay naramdaman niyang isa lamang siyang ordinaryong bisita. Ang pangyayaring ito ay muling nag-udyok ng emotional na diskusyon sa publiko tungkol sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon bilang pamilya. Sa kabila ng mga positibong pagbabago, malinaw na ang kanilang relasyon ay nangangailangan pa ng panahon, pasensya at bukas na komunikasyon upang tuluyang maging maayos. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kanilang kwento na nagsilbing halimbawa rin ng hamon at pag-asa sa mga pamilya na dumaranas ng katulad na suliranin.